Go.
Ano ang ating kuko pang wala akong idea dun sa mga design this year. Ay! White talaga din! <gasps> I like! Wala! Ay, ang ganda din!
Yan ah.
Wait lang, paano? Ah, okay. May bag. May bag na din siya. Hindi siya wala. May lalagyan. May lalagyan. Let's open. Naku, parang hindi ko gusto gamitin. <laughs>
Ang ganda.
Parang hindi pwede sa mga baboy. Ay, I like my star. Dated. Ano yung mga graphic? Oh. Parang super ganda. Hindi ko siya gustong gamitin. Thank you, Tita V.